May banat ngayon si Davao City Representative Pulong Duterte matapos sampahan ng kasong kriminal ng mga kapwa niya congressman ang kanyang tatay. Nitong nakaraang araw nang kasuhan ni A C T Teachers Party List Representative France Castro ng grave threat si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit para sa nakababatang Duterte, hindi dapat magbalat sibuyas ang mga taga-gobyerno at gamitin ang pagsasampa ng kaso para patahimikin ang mga kritiko. Diin ni Duterte na noong administrasyon ng kanyang ama, iba't ibang paninira at masasakit na salita ang tinanggap ng dating Pangulo. Pero hindi raw ito nagsampa ng kahit anong reklamo. Nauna nang tinukoy ni dating Pangulong Digong na legal fronts ng C P P, N P A, N D F si Castro at ang A C T Teachers Party List. At para kay Congressman Pulong, dapat namang lumabas na malinis din si Castro at walang pananagutan sa batas bago ito magreklamo. Kung matatandaan, may mugshot si Castro na kalat ngayon sa internet nang mahuli ito sa isang checkpoint taong twenty eighteen dahil sa pagdadala ng mga menor de edad para turuan ng revolusyonaryong pakikibaka laban sa pamahalaan. Kasama nitong nahuli noon si dating Bayan Muna Congressman Satur Ocampo. Samantala, binanata naman ng nakababatang Duterte si Castro at tinawag ring kadramahan ang pagsasampa nito ng reklamo. Lalo na't bilang kongresista ay marami din daw siyang alam laban sa mga makakaliwang congressman. Para naman sa dating N P A kadre na si Ka Eric, tama lamang ang mga pitik na nakababatang Duterte.
Kadramahan talaga sapagkat deny to death pa si France Castro na siya ay uh, operatiba ng C P P, N P A, N D F at siya ay aktibo sa urban operations to infiltrate our government, to destroy the government from within. Classic yan na revolutionary dual tactics o taktikang doble kara. I agree to that uh, observation nga nagdadrama-dramahan itong mga C P P, N P A, N D F, they're trying to play victims. But they are not. They are the ones who destroy the country for almost uh, for over five decades. Kaya tama lang na punahin sila ni former President Duterte at i-expose sila dapat.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.